Afternoon. So ngayon ay galing ako sa aming paaralan. At it's four forty-five na guys. Ngayon pa ako nakauwi dahil may inikas... <sighs> Oh my gosh, may naka inakasuhan. Charot. Ito guys, may ginagawa pa ako guys at kailangan ko talaga siyang tapusin guys, as in. Dahil kung hindi matatapos yung ginagawa ko, hindi lang ako yung malilintikan, kundi pati kami. Charot. Oh, walang mag-isa guys dahil si Jin Ihan guys, nauna na siya. Oh my gosh, ang init guys, tingnan nyo. At nagmamadali nga ako guys kasi nga um, ngayon kami magkuha ng aking gown. Naantay na ako nila mama guys. So yan, dala-dala ko itong E P na libro ko at saka nandito yung aking certificate. Ito guys, yan siya. Hindi ko lang ipapakita sa inyo dahil may sign sa aming punong guro. So malapit na ako dito sa aming bahay. Yan. Walang mag-isa. Nandyan pala si Lolo Siding guys, nakasunod sa akin. Medyo nahiya pala ako guys dahil ako lang mag-isa. Baka sabi siya, ano nga nangyari kay Angel M? Bakit siya nagkaganyan? Eh, siya lang naman mag-isa, wala naman siyang ka, ano, kasabi. Charot, kasabi. Oh. So exhausted. Exhausted. Ang dami ko pang gagawin ngayon guys, pero laban sa kaya yan. Magstasta. Magstasta. Ano na ako guys dito. Parang ang content natin ngayon guys ay ano na. Um, so yan, malapit na ako sa aming bahay. Yan. Haggard is me. Pero di ba na guys, ayusin ko itong mukha ko mamaya. Ah. Pawis-pawis guys, oh my gosh. So malapit na ako sa aming bahay. Nandito na ako sa gate. So ayan, malapit na ako. Yun guys, nakita nyo? Side-side yung may mga alad. Kasi may mga tinatanim. Nandito pala si Lola Press guys. Nandiyan at yun. Oh, isang aso.
So, pawis guys. So, yan. Nandito na ako. May nga po la. So, yan. Nandyan yung mga mag-running para sa upcoming election. So, yan. Nandito na ako sa bahay. Ito yung bahay ni na Ate Sheila, Ate Casey, at yung nandun. Tindahan ni Ate Casey. Nakita ko pala si Ate Jeremy at saka si Jan Jan. Ang bait-bait nila guys. Oh my gosh. Ah, malapit ako mamatay.